Kailangan daw doblehin ng Canada ang bilang ng mga tinatayong bahay sa bansa upang maibalik ang affordability nito, ayon sa bagong report ng Canada Mortgage and Housing Corporation. Pero ayon sa isang economist, maraming red tape na kailangan pang tugunan. Ang detalye sa report ni Teresa Barrera.
This has become a really crucial issue for all Canadians.
Nagkaroon daw ng housing affordability challenges ang Canada matapos ang pandemya, ayon sa CMHC o Canada Mortgage and Housing Corporation. Sa pinakabagong report, kailangan daw magtayo ng higit 430,000 mga bagong bahay sa Canada kada taon upang maibaba ang mga presyo.
This is a very aggressive target. It's feasible, we think. It's a stretch target, but it will really mean everybody working together.
At ayon sa report na yan, eh, sa ngayon po, ano, eh, kulang po yung itinatayong mga pabahay na bago para po maibaba ang presyo at makabalik tayo dun sa level na presyo nung bago pa magpandemya.
Si Michael Batu ay isang associate professor ng economics sa BC na nagbasa ng report.
Mataas po yung ating mga level ng immigration ng mga nagdaang panahon at marami pong nangangailangan ng pabahay, no? So isa po ito sa mga naging driver kung bakit po nagkaroon tayo ng affordability crisis.
Bukod sa pagdagdag sa mga construction workforce sa Canada para maabot ang mga target ng CMHC, kailangan din daw ang dagdag private investments.
Yung mga nagdaang taon, ano, mataas ang interest rate kasi nga mataas din ang rate of inflation. At pag mataas ang interest rate, medyo mataas ang cost of borrowing. Kaya yung mga ibang developers na kung saan na kailangan muna nilang mangutang para makapagpatayo ng mga bagong pabahay, eh medyo nag-alangan sila dahil mataas ang interest rate. Sa ngayon, dahil mababa na ang interest rate, baka magbago yan. Ano?
Ayon sa CMHC report, kailangan din luwagan ang mahigpit na regulasyon at gastos para sa mga developers, pero ayon kay Batu, makakatulong din kung pag-aralan ng policymakers ang demand side at hindi lamang ang supply side upang lutasin ang problema ng affordable housing.
We need also to look at the other side of the market, which is the consumer, which is the home buyer, the people who are in their 20s, for example, who are thinking of buying their first home, or new immigrants who just came to Canada to participate in the housing market. We need to look at both sides of this issue in order for us to solve the fully and completely the housing problem in this country.
Teresa Barrera, Omni News, Vancouver.